Pagkaing mula sa langit ngayo'y hain sa daigdig, handog nakaibig-ibig kailanma'y di masasaid. Paghahai nilahad ng ialay si Isaac, ang korderong nagliligtas, ang manang ng nagsilikas. Pastol naming mapagmahal, kami iyong kaawaan, gawing dapat makinabang sa pagkaing iyong alay, hanggang langit ay makamtan. Magagawa mo ang lahat upang tanan ay maligtas, akayin mo sa iyong hapag lahat kami iyong alagad sa buhay mong walang wakas.